Kasalanan din naman yun, nasa gitna.
Oo.
Kasi, pinagpipilitan niya.
Uh, may space pa eh. Alright guys, andito na tayo. Papunta tayo.
Baka iihi, ere.
Papunta na tayo sa ating parking area.
Ay, ay. Iihi siguro, ere.
Tanggalin mo! Aantayin mo pa.
Teka, wait, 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 wait.
Ay. Wait, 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 wait. Aray ko. Aray.
Gusto mo? Baba ka din?
Aray.
Baka naiihi na yan eh.
Hindi, tatai yan dyan o kaya iihi.
Hayaan mo siya, tumae siya.
Anong gagawin natin?
Dadakutin. Go, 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 go.
Oo.
Babae.
Palaruin mo saglit.
Nagsasawa.
Video mo na eh.
Inggit na inggit na itong isa oh.
Sa akin na.
Oh, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Inggit na inggit na si Ube, hindi daw siya nakakababa. Hindi siya nakakapaglakad-lakad.
Watch your head. Come here.
Hmm.
Aga.
But she doesn't have her shoes.
Hayaan mo siya.
May iihi yan.
Hayaan mo siya.
Paano iihi? May nakaano.
Hindi, eh, ano yun? Hindi yun sakop.
Walang gustong maglaro eh.
Now come here.
Akala nila grass talaga eh. Artificial lang na grass yan.
Eh, si ate oh. Ate Chinchin, go!
Tagal namin hindi nakalabas ng kompleto kami. Kasi nga itong bunso ko is nasa university na. So break muna sila sa university because of Christmas and New Year. So ayun, nakompleto kami. Ah, umihi na oh.
Ang dami iniihi, oh. Wala.
Baka na basa.
Ha?
Baka basa.
Ang alin?
Walang inihi. Baka basa.
Tingnan eh. Hindi, bukas naman yun eh.
Oh, tara na.
Tara na daw. Ikaw, hindi ka iihi?
Ang ta ang tangkad talaga ni Ube ano.
Oo.
Ang laki niya kay Taho.
Ayan na, ano na oh.
Sige na, ihi na.
Uy, gagabi na.
Ano oras na, Kiara?
Tara na.
It's uh almost four.
Tara na.
Ha?
It's almost four.
Tara na.
Magbabayad pa ang ticket.
Ano na?
Four o'clock.
four o'clock lang? Titingnan mo, gab gabi na.
Mm.
Nice Christmas tree oh. Taas.
At pagkagaling Manchester kanina, yan, walang lutong ulam, kaya yan.
Nag-order na lang sa Chinese.
Nag-Chinese takeaway na lang tayo.
Mm.
Meron tayo ditong chicken wings, spicy chicken wings.
Merong chicken, dalawa.
Meron tayo ditong uh, barbecue spare ribs.
Sa barbecue spare ribs. Dalawang in plum sauce.
Uh, merong duck. Ano yan eh? Fried, fried duck na may plum sauce.
Pero libre yung isang ano. Libre yung isang chicken.
Tapos,
At saka special chow mein at saka ito king prawn chow mein.
chow mein. Mm-mm.
Nakalibre tayo kasi regular customer, nakalibre tayo ng isang serving na spicy chicken wings at saka prawn
Ito pa.
Chicharon.
cracker. Yan. So tara, kain tayo.
Hmm? Hmm.
Okidoki. Gutom na. Anong oras na ba? It's, ayan, ang oras eight thirty na ng gabi.
eight thirty na.
So ngayon pa lang kami maghahapunan.
Mm, kain na, kain na. Mm.
Mas gusto ko nakakamay.
Magkamay ka na lang. Anak, gaano kadami tubig mo?
What do you mean more?
Mada- malambot yung kanin mo.
Hmm, malambot.
We said five.
Oo.
No, four. Pero i-drain mo maigi yung tubig.
I-drain mo.
No, I put four kanin.
Four rice, tapos five na.
Yes. Five, yeah.
Yeah, but you didn't drain properly the water.
Hmm.
Ang ayaw ko na sobrang anghang ng chicken.
Di ah, nakain ko nga yung ano eh.
Kumana natin to. Mm-hmm. Mm-hmm. Ang gusto ang anghang eh.
Alin? Alin?
Grabe anghang.
Anghang saan?
Yung tubig.
Mm. Chicken.
Hmm? Eto nga't kinakain ko nga oh.
Oh. Ano gumawa ko para may matamis. Na sauce.
Tubig. Ito naglagay ng tubig kanya lang.
Hmm?
You.
I just got mine from the tap.
Ayoko sauce?
Oo. Gusto ko sa kanin ng sauce. Ay, gutom na gutom na.
Pag uwi ata, gutom ka na agad eh.
Ah, pero puro merienda lang dun eh. Sa Manchester. Bukas may ulam pa tayo. Hindi na tayo magluluto bukas.
Hindi na tayo.
Um.
Yung ano, GoPro.
Tayo, baka mamaya matabig.
Baka may nagpaparamdam.
Mm.
Hmm.
Mm. Anak lang ng tubig. Wala akong tubig.
Ano?
Ow.
Thank you.
Naka di naman yung hipon nila. Oh.
Hindi mo kita yun, Ube. De. Ah.
Brown is go on diet.
Binigyan ko ng pansit. Hindi ko pinansin yung pansit.
May tira pa yan para bukas ano.
Hmm. Mababaw na kanilang bowl, ano eh.
Hmm?
Mababaw na.
Hindi katulad ng dati? Ibig sabihin, iba na yan?
Hindi, iba na. Mm-mm.
Ibig, ibig sabihin, umunti ang serving.
Mm-mm.
Pag, pag, Nice one.
Talaga namahal na ngayon lahat ano.
Ah, maanghang na eh.
Ito yung binibigay ko.
I'm brilliant, I got it.
Huh?
Ayun yung binalaglag ko.
It's brilliant, I got it.
Ayun oh. Sus. Ba't binibigay mo sa akin kanin?
Ang dami na ganito kinakain eh.
Ang hanggang kasi ay ako. Sa labas akong taga-ubos. Pag kumain kami sa restaurant, akong taga-ubos. Pagdating dito sa bahay, yung hindi niya ubos, sa akin din binibigay.
Ganun ang tatay.
Tapos sasabihin, taba mo na.
<laughs>
Yan lamang guys ang ating konting share ng ating uh, maghapon for today. Yan ang mga kaganapan ngayong Sabado. So hanggang dito na lang.
Kompleto?
Uh, at kompleto nga pala ang aking pamilya ngayon. Kaya yun. So hanggang dito na lang muna guys. And we will see you again sa susunod na vlog. Bye for now! Bye!